Good morning, guys! Tanghali na. Gising na yung mga Disney Princess. <laughs> Ay, hindi ko maikot. <laughs> Pasalamat ka, hindi ko maikot. At alam nyo kung anong oras na? Alauna na. Kaninang ano pa ako nagising eh. Pag alis ni Daddy Chris, nagising ako ng alas 4. Bumangon. Ay, oh tama, alas 4 siya umalis. Bumangon alas 4. Tapos, nag-check ng phone. Siguro mga 30 minutes. Tapos natulog ulit. Kasi sumakit na naman yung ulo ko kahapon. Nakakain na naman tayo ng may ketchup. Bawal kasi sa akin yung tomato sauce, yung may mga cheese, ganon. Eh, may nakain ako kahapon. Kaya inatake na naman ang acid. Actually, nakapagluto na ako ng ulam tsaka kanin. Sinangag ko yung kanin. Luto na rin yung kanin namin. Ayan, nakapagluto na rin ako ng ano, iniin ko na lang yan. Tapos yung tira naming ulam na ano, pork steak. Ayan, ininit ko na rin siya. Eh, sabi ni Princess, luto daw ako ng hot cake niya, pang dessert niya mamaya. So, lutuin lang muna natin to, guys. Tapos na. Ang perfect, diba? Perfect circle. <laughs> Wala kasing hulmahan. Ayan, tapos kakain na rin kami. Lunchtime na, mga Disney Princess. Ngayon lang kakain. Alauna na yata. Ayan ang oras na ba? Teka, naka-zoom pala, Aki.
Bawal ka na pag inubo ka. Lang.
Punta muna kaming palengke, guys. Naglilihi si Princess ng peras.
Lili.
<laughs> Kahapon pa yan siya naghahanap ng peras. Bibili kami doon sa kabilang palengke.
Inubos kasi nila.
Uy, kala mo mura lang ng peras. Mahal din yun, ah. Tapos mag-walking lang kami. Mahangin pa rin dito. Malamig pa din. Hanggang February daw tong lamig na to. Wala. Nawala na yung jeep dito.
Sino sabi? Ha?
Nawala na yung jeep.
Sino sabi?
Nang.
Mangga Ferrari.
Muna kami sa taas. Nakabili kami ng brown rice dito. Ayan. Ay. 5 kilos ang binili ko. Punta muna kaming hyper. Parang oo, derma. Kain muna kami dito. Merienda.
Merienda.
Siomai tsaka lugaw ulit. Dapat nag-picture ka. Lagyan mo.
Kailangan load yan eh.
Ayun guys, nasa bahay na kami. Tapos, ayun, bumili na kami ng ano. Bumili kami ng prutas. Bumili ako ng, ay, piste naglag. <laughs> Peras, ayan, peras. Tsaka, ano, pongkan. Pongkan, ayan. Tapos, bumili na din ako ng bigas namin. Nakabili na ako ng brown rice. Eto, dun sa hyper, bumili ako ng brown rice. Buti meron pa. Brown rice, tapos, bumili na rin ako ng chicken. Ayan, pinakuluan ko na tong chicken na to. Yoko tayo. Pinakuluan ko na yan chicken na yan. Tapos, ang gagawin ko kasi siya, ipiprito ko na siya ngayon kasi tapos na ako mag-edit. Lalagyan natin siya ng eto, crispy fry. So, meron pa akong extra dito. Titingnan natin kung kakasya na to. Yung crispy fry natin. Tapos, kailangan ko lang ng plastic. Ang ginagawa ko lang, ganito lang siya. Para mahalo ko siya sa crispy fry.
Ayun. Pinaano ko talaga ito muna. Pinatuyo ko siya muna. Tapos ilalagay natin siya sa plastic. Tapos, lalagyan ko ng crispy fry. Sabay shake-shake. Yan, be. At habang ako pala ay nagluluto, ganito pala yung ginagawa ng dalawa dito sa sala. So, after nung nagluto ako guys, nagkumain na rin kami, hindi na namin pinakita. At dito ko na rin i-end yung vlog ko kasi after nung kumain kami, wala na rin ganap. Kaya siguro mawala na rin sa isip ko mag-outro. So, hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa panonood. At subukan ko ulit mag-vlog bukas. Thank you so much for watching. See you again on my next one. Huwag kakalimutan mag-subscribe. Bye!